Isang linggo matapos lusubin ng grupong Hamas ang Israel, tatlong kababayan natin ang kumpirmadong nadamay at napatay.
Ang mga kaanak ng ilang nasawing Pinoy ikinuwento ang huling mensahe ng kanilang mahal sa buhay. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
I regret to inform you that yes, it is confirmed there is a third Filipino casualty. A forty-nine-year-old woman from Negros Occidental. Her family is aware, the president is aware. And, uh, the, M the Philippine government, of course, is working, yes, is working, uh, with a family. The
Kinumpirma ng D F A ang ikatlong Pinoy na namatay sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Inaasikaso ng may uwi ang kanyang labi.
embassy in Israel is in touch with the sisters who are in Kuwait, actually, uh, for the repatriation of remains.
Ang O F W naman na si Aileen Villarin Alacre na nasa Kuwait, nagpost ng kanyang pighati sa umano'y pagkamatay ng kapatid nilang caregiver sa Israel na si Loretta Olori. Hindi raw nila matanggap ang sinapit niya sa gitna ng giyera. Kwento ni Aileen sa News five, huli niyang nakausap ang kapatid noong Biyernes. Noong Sabado, sinundo raw si Lori ng kanyang nobyo para pumunta sa isang music festival. Nang magsimula na ang mga pag-atake, sinubukan niyang tawagan si Lori pero hindi na makontak ang kapatid. October eight nang mag-post sa social media ang Israeli employer na si Noam Solomon. Siya ang amo ng Pinay caregiver na si Loretta o Lori Alacre, tubong Cadiz, Negros Occidental. Nagpapasaklolo siyang hanapin si Lori na six years nang nagtatrabaho sa kanilang pamilya. Huli raw niyang nakita ang Pinay sa Netivot at Ashkelon kasama ang kanyang partner. Nakausap naman ng News five ang pamilya ni Angeline Aguirre, ang nurse caregiver na kumpirmadong nasawi sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Noong twenty twenty-two, umuwi si Angeline sa Pilipinas para magpakasal. Yan ay matapos ang halos walong taong pagtatrabaho bilang caregiver.
Minsan pinag-aawayan namin yun eh, yung pag ano, yung regarding nga doon sa pag-uwi niya. Kasi gustong-gusto ko na talaga siyang umuwi na para sabi ko kahit saan tayo mag-stay, kahit sa Pangasinan, kahit kila tita, basta yung magkasama lang tayo ba. Kasi ano eh, puro L D R na lang kami. Sobrang sakit eh.
Nitong Sabado ay nakapagpadala pa ng voice message sa lengguwahe ng Pangasinan si Angeline sa kanyang pamilya sa bayan ng Binmaley. Ito na pala ang kanyang huling mensahe sa kanila.
Wala lay terorista kuno nakaloob jad kibbutz mi. Akatanggap si alagak na message jad kilanet jad kibbutz. Wala la kuno jad kin kibbutz mi jad na terorista.
Nasa Israel din ang kapatid ni Angeline na siyang nagbalita sa kanilang pamilya sa sinapit ng Pinay nurse caregiver.
Nung nasa, nung hindi pa namin alam na Nawala na siya. Punta pa nga ako ng simbahan nun eh. Ipinagdasal ko na sana ligtas siya. Na kahit kapalit na po sana ng buhay ko, kapalit ng... Sabi ko, bakit hindi niyo naman ako pinakinggan?
Kwento naman ng kapatid ni Angeline sa Binmaley, hindi na sila nagulat nang mabalita ang hindi iniwan ni Angeline ang kanyang pasyente, kahit pa ang naging kapalit nito ay ang kanyang sariling buhay.
Mapagmahal po kasi siya, loyal po talaga siya. Kahit na nahihirapan na po yan, hindi po niya talaga iiwan niyang alaga niya po. Ganun po talaga siya, may puso po talaga siya. Tsaka nag-serve po kasi yan sa simbahan. Kaya hindi po kakayanin ng konsensya niya na iwanan niyang alaga niya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.